Congrats, yan. Grabe. Grabe ka dyan.
Wala nang taga-bulong.
Ha?
Wala nang taga-bulong.
Ayan. Galing, galing. Ah.
Congrats! Galing, galing.
Ah.
Hindi, natawa ako.
Ayan yan. Congratulations. Thank you.
Thank you.
Naloka kayo?
JC, ikaw pala mas Congrats.
JC ko pala, kaloka. Content ko na kagad. Alam na. Alam ni Ana. Ana lang. Ano?
Ano na?
Grabe na, galing, oh.
Lakas.
Grabe na, nakamba.
Diba? Pwede naman pala.
Grabe. Diyos ko.
Umiyak ka ba? <laughs>
Right.
Juday, ano yung pakiramdam finally napanood na ng lahat itong ano?
Diba?
Nakahinga ako ng maluwag. Ngayon ko lang talaga siya napanood ng buo. As in, kasi hindi rin kami halos nag-dub eh. So, ngayon ko lang siya nakita ng buo and namamangha pa rin ako sa gawa ni Direk Chito. Ibang klase, ibang klase talaga. Kamusta ba? <laughs> Kamusta ba?
Ba't ka umiiyak?
Siyempre sabihin ko okay, di ba?
Iba ang...
Umiiyak ka ba din? Ano, affected ka doon sa ending?
Ikaw din eh, ba't ka umiiyak?
<laughs> Affected ka sa ending?
<laughs>
Hindi kasi sa'yo maganda yung ano eh.
Ba't pag nagtatanong ko umiyak ka?
Oh.
<laughs> Tama, nakaka-overwhelm.
So, the movie is about greed and forgiveness.
Grabe. Yes, that's what we've been saying. It's marami ka talagang matututunan kasi hindi lang siya nakakatakot. It's really about acceptance, forgiveness, and basically moving forward.
Right. Ang sarap na pakiramdam na andito ka ulit sa Film Fest ulit, Juday.
Diba? Grabe! <laughs> Ibang klase, ibang klase.
Na magpaproduce.
Naninibago ako sa pakiramdam ng premiere night, naninibago ako sa pakiramdam ng hiyawan.
Right. Umano na,
Masarap, masarap pa rin siya sa tenga. Salamat, maraming salamat talaga.
Eh, nung makita mo yung
Grabe.
Thanks, Juday.
logo ng ano, Purple Bunny, kinilig ka?
Nakita mo na?
Kinilig ka ba? <laughs>
<laughs> Kinilabutan ako.
So, maulit to next year.
<laughs> Hindi ko alam, di ako sure kung kaya pa ng energy.
<laughs> Malat na malat ka na nga.
Bahala na, bahala na.
Galing yung tatlo.
Ayun pa nga lang, parang nahibla na lang ang
Congrats!
Magaling yung tatlo.
energy. Pero fight!
Ang galing, galing ng eksena niyong tatlo na ano, triangulo.
Oo, kayong tatlo talagang
Salamat!
oo. Diba? Empowered women.
Picture nga.
Ah. Picture, ah. Picture naman kay tatlo. Kay ano. Ayan, picture, ah. Ayan, picture kayong tatlo. Ayan. Sige, the girls. Ayan, ayan. Ayan, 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 ayan.
Baliktad na.
How does it feel seeing it now in full?
Oo nga eh. Ano, hindi naman sa pag ano, pero hindi naman sa pag. Maganda.
Ang gagaling nilang
Maganda.
Nakakatawa yung reaction ng mga tao sa'yo pag nakikita yung eksena mo. <laughs>
May pagkamaldita lang talaga.
At saka ang galing ng roles ninyong tatlo, very distributed. Akala mo yun, tapos hindi pa pala. Yung alam mo yung may